Hello guys, magandang gabi. Ayan, video na naman tayo guys. At tayo nandito sa kabababa lang natin ng metro. At tayo ay maglalakad pabalik dun sa aming inuupahan. Gusto ko ipakita sa inyo guys kung gaano kaganda pagkagabi dito. Ayan, maraming tambay. Maraming pwedeng tambayan. At saka maglalakad tayo dito. Ayan, magko-cross tayo. Dahil tayo ay maglalakad dun. Ang ganda ng view guys. Ayan guys, so bali dito tayo. Hindi na tayo doon. Dapat doon ako dadaan. Kaso parang naisip ko parang mas maganda maglakad dito. Diretso na kasi dito kapag tinunton ko to, kumanan ako dyan. Yeah, dire-diretso na doon sa flat namin sa hotel. So, ang tinutuloy namin dito guys ay flat na lang ngayon. Hindi na kami sa villa. Umalis na kami sa villa. At talagang ako'y namamangha dito sa nilipatan namin kasi bukod sa maraming building, maraming sasakyan. Eh, ang ganda pa ng view. Lalo na sa gabi. Kaya pag kumakain ako sa gabi, dun sa labas, sa balcony. Ayan guys, di ba nakikita nyo, ang daming ilaw. Ang daming building, palibot ng ano, building. So ayan guys, welcome back to my channel. So ayan, makikita nyo may Carrefour dito. May supermarket. Ayan. Bawat baba ng building may mga kanya-kanyang restaurant. Kagaya nito. Ayan. May restaurant dito. Sa taas may Carrefour. Ayan. Ang ganda dito guys. Kasi malapit ka na sa lahat. Kumbaga parang bigla kang pumunta ng city. Kung dating nasa baryo ka ngayon na nasa city ka na. Ayan. 'Di ba? Napakaganda. So ayan guys. Andito na tayo sa tubig. Malapit sa tubig. So ayan guys. Makikita nyo na yung kagandahan kapag gabi. Ayan. So kalmado ngayon, walang masyadong hangin. Ayan. Dito ay nakapalibot sa mga bakal ay mga upuan. May mga upuan dyan.
So, pwede kang maupo dyan. Ayan, guys. So, kung makikita nyo yung Mövenpick, ayan ang aming building. So, diba guys, napakaganda. At talaga namang napakaganda ng restaurant na to. Tingnan nyo guys, yung kanilang ano ay bangka. Kanilang mga lamesa at upuan. Style bangka. Ayan. Venice. O, diba? Ang dami. Ang ganda guys. So, ayan, dito. Lalakad. So, ayun, dun pa. Iikot pa ako dun pa sa Mövenpick na yon. Yung aming bahay. Ayan, may mga nagbabike, may nag-scooter, merong nagpapasyal ng bata, ng aso, merong nag-yoga, may nag-exercise. So, lahat pwedeng gawin dito, guys. Ayan. Ang ganda. Oh, ha? 'Di ba? Meron ditong games, may PlayStation. Lahat nandito na. So, hindi ka nalalayo. Para sa mga kailangan mo. Meron din ditong veterinary. Ayan, meron pang hayop. At ang laki ng aso. Ay, ang laki ng aso. Ayan. Pwede ka rin mag-jogging dito, umaga at gabi. Oh. Ayan, meron modern vet. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda. At kung doon ako dumaan sa kabila, dito yung labas ko, guys. Kaya lang, so parang ang ganda ng view dito. Ayan. Kaya dito ako dumaan. Kaya naman, tingnan nyo kung gaano kaganda, di ba? May tubig. Ayan. So, ayan guys, nakita nyo na kung ano yung lugar ko dito. Ayan. O, diba? Napakaganda kahit gabi, araw o gabi. Ang ganda, mas maganda sa gabi. Siguro mas maganda din dito sa Christmas. Ganda guys. Ah, may pusa. Ayan. Hello, Ming Ming. So, ayan guys. Ayan. Nasa tubigan tayo. Ayan ang mga building. Oh. Saan ka pa? Lahat ng building sa baba, merong mga kanya-kanyang ano, restaurant, laundry shop, beauty shop, diba? May salon. Lahat nandito na, may supermarket, may palaruan, merong maliit lang na restaurant, meron namang malaki. So, kayo na yung mamimili, guys. Ayan.
Ayan yan, oh, may tailor, merong patahian sila. Tapos, kung mapapansin niyo yung kalsada dito, may mga signs siya kung saan ka pwedeng dumaan na nakabike ka at saka scooter. Ayan guys, oh. Ayan, yung mark na dilaw. Diyan mga dadaan yung mga nagbabike tsaka nag-scooter. Ayan. Tapos meron doon anuhan, arkilahan ng scooter tsaka ay, kamukha ni Winter. Ayan. So, ayan guys, dito pwede tayong mag-arkila ng ano, online payment siya. Ayan, bike at saka scooter. Pwede dyan. Tapos, kakaliwa na ako dito kasi aakyat ako sa hagdan. Hindi ako dadaan sa basement. Ayan. So, maghahagdan tayo para paakyat dun sa building. Ayan guys, ang ganda. Okay. So, ayan guys, dito tayo aakyat. Ayan guys, nakaakyat na ako. Oh, 'di ba? Dito sa malapit, ayan yung building namin. So, ayan guys, yung dito sa side, may supermarket din dito. Ayan. Meron din clinic. So, nandito na lahat. So, paano guys? So, ayan guys, paano? Hanggang dito na lang tayo. Ayan guys. Thank you so much sa inyong pagsama sa akin. Bye!